Yan oh, ang sarap ng ating ulam guys oh. Ginataang sigarilyas na may bagungon. Siyempre, titikman natin yan. Mmm, anamit. Mm. Mm-hmm. Antay na lang tayo ng kanin guys. Ang sarap ng ginataang bagungon na sa gulay na sigarilyas at malunggay. At ayan, hinihimay-himay na muna natin yung ano, ni madam yung malunggay habang nanonood siya doon ng TikTok. At ako naman ay mag gupit-gupit nitong sigarilyas. Gupit-gupit lang ang tayo dito. Mas, mas mabilis ako sa ganito eh. Uh, pare-parehas pa yung laki. Ayan, ganyan. Diba? Gupit-gupit lang. Pwede naman yung tadtarin, depende yan sa inyo, bahala kayo, kayo diskarte niyan. Ako, mas komportable ako dito sa gupit-gupit. Ganyan lang. Diba? Mabilis lang. Putulan natin to ng buntot. So, dito lang tayo sa lapag at lilinisan pa naman natin yan. Ayan, ganyan. No? Itak natin. No? Matigas. So, kailangan natin itong putulan. Mm-hmm. Maiksi lang naman ang putol niyan. Importante magkaroon ng ano, singawan. Ayan, no? Para hindi mahirap mag labas pag sinisipsip mo yan. So, ganun lang yan. Ayan. Tapos na natin isang putulan guys. So, isa ilalagay natin dito para malinisan natin. So, lalagyan natin siya ng tubig. Ayan.
Tapos, aalugin natin to para lumabas yung mga dumi niya. Ayan o. Kulay brown yung sabaw. So, tapon na natin. Tapon natin yan. Ulitin natin yan guys. Ulitin natin. Mga tatlong ulit yan guys. Mga tatlong beses natin yan. Alog-alog yan. Kalog ulit. Yan, medyo malinis na siya guys. Pumuti na yung sabaw niya. Oh. Ayan oh. Maputi na siya. Yan. Tatlong beses nyo lang siyang aalog-alugin. Ayan, as usual, kailangan natin kanawin ng kanawin, bulabugin ang gata para hindi magbuo-buo. So, nandyan na po yung bawang niyan, saka sibuyas. Yan lang ang ating ilalagay dyan. Simpleng rekado lang. Ayan, at pwede na yan. Malapot na yan. So, saboy na natin yung gulay na yan. Napakaraming sigarilyas na yan. Isang drum. Ayan. Tapos, siyempre, tatakpan na natin yan. Para maluto. Mm-hmm. O yan, luto na yan. Pwede nang ilagay yung malunggay at pangalawang gata. Ayan, nailagay na natin yung ating malunggay. Isang drum na malunggay din yan. Pakarami din yan, oh. Tapos, ibuhos na ang gata. Huwag mo nang ubusin. Huwag mong ubusin. Huwag mong ubusin. Ayan, hinalo muna natin at napakarami yung malunggay para mailubog. Ayan. Ganyan lang siya. Tapos, huwag nyo na itong tatakpan guys pag nagbuhos kayo ng gata. So, hindi nyo na kailangan takpan yan. Siyempre, ilalagay na natin itong sahog niya.
Lalagay natin yan sa ibabaw. So yan, hindi yan magmamantika guys, kasi medyo magsasabaw lang bahagya yan. Ganun pag suso. Kasi hindi natin pwedeng patagalin yan sa apoy. Dahil pag pinatagal natin yan, magkukunat yan. Hindi mo na masipsip yung ating suso. So yan. Lulubog lang natin sila dyan sa ilalim. Mm-hmm. Tatabunan natin yan. So dahan-dahan na lang yung apoy niyan guys. Guys, luto na yung ating ginataang baguongon. O kung ano man tawag sa inyo yan, basta sa amin baguongon yan, isang uri ng shell. Okay? So hindi na natin patatagalin yan sa apoy, gawa ng pag nag-overcook yan, ang hirap niyan sipsipin. So yan guys, yan naman ating recipe ngayon. Ginataang baguongon sa sigarilyas at malunggay. Okay, ayos na. Okay na ba? Ano? Okay na? Okay na daw, tumango lang. Ayaw magsalita ni madam. Ayan, pinatay na. Luto na, tinakpan na. Ano pa? Kain na tayo. Ah, wala pang sinaing. Mm. Mm. Tap. Mm. Mm. Mm-hmm. Yummy. Mm. Mm-hmm. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Kunin natin lahat guys, oh. Mm-hmm. Mm, may naiwan. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Namit eh. Mm. Mm. Bala kayo dyan. Mm, tama na yung panonood nyo. Magutom lang kayo. Bye-bye.